Hey guys, nung na-realize ko to, dito ko sineryoso ng todo ang pagbi-build ng ating negosyo para matupad natin yung mga pangarap natin sa buhay. Kaya, isi-share ko to sa inyo, baka this is the perfect timing na ma-realize mo din yung mga bagay-bagay na na-realize ko before. So, unang-una is, for sure, ikaw din may mga pangarap sa buhay. Like, ako, meron din akong pangarap sa buhay na nung nag-work ako, nung kwinento ko yung sweldo ko, hindi talaga siya nagkakasya. Kaya ang tanong lang dyan, paano natin makukuha yung mga pangarap natin? So there are a lot of ways naman, there are a lot of opportunity out there para makuha natin yung mga pangarap natin sa buhay. But itong i-share ko sa inyo is my realization na naituro lang din sa akin, i-share ko lang sa inyo. Unang-una is, nung nangarap, nung bata pa tayo, nangarap na tayo, nung nag-aral, nung nag-college, hanggang nagtrabaho na, may mga pangarap sa buhay. Minsan, or madalas, nakakalimutan na natin yung mga pangarap natin and how to achieve it because kulang yung sweldo. So, eto ngayon yung mga pangarap ko na namatay at muling nabuhay para kunin to ulit. And unang-una is, of course, yung sasakyan or tinatawag na car. Yan. Meron tayong pangarap na sasakyan. Ano ba yung pangarap mo? Dreams. Ito yung may dreams ka. Yan. What are your dreams in your life? So, car, pwede ka dito magkaroon ng sasakyan, which is sedan. Sedan is like 1 million pesos. Okay? 1 million pesos. And then, or depende yan sa sasakyan. If you want SUV, that's 2 million. SUV, that is 2 million. Depende, kung ika-cash mo siya, 1.4, meron ka na niyan, or 1.7, o di naman kaya kung uutangin mo siya, abot ka ng 2.2 million. Kung wala ka namang pang-cash, uutangin mo talaga, down payment mo, tapos hulugan mo lang 5 years to pay, pwedeng ganon. Aabot ka ng 2.2 million or 2 million, SUV like Fortuner, like Montero, like Chevrolet, ano pa bang mga SUV dyan. And, of course, nangangarap ka din ng bahay, house and lot. So, depende sa'yo kung anong klaseng, kung gaano kaliit, kung gaano kalaki. So, say for example lang, yung bahay na gusto mo is 10 million pesos. Okay? 10 million. Imagine mo na lang ha, maliit pa po yan. So, pang ano lang yan. Depende din kung saan nakalagay yan. Depende yan sa place, depende yan kung saan mo itinayo kasi doon din nagkakatalo sa mga prices din. So, let's say lang 10 million ang gastos mo. Of course, gusto mo din ng ano, travel. So, gusto mo mag-Asian travel, gusto mo mag-Hong Kong, mag-Singapore, mag-Thailand, mag-Vietnam, lahat na lang iikutin mo, Japan, or gusto mo naman mag-Europe, mag-Holy Land, mag-Maldives, lahat gusto mong puntahan. Of course, we need to make memories, kumbaga, habang tayo nabubuhay kasi para din ma-witness natin kung gaano kaganda yung na-create ni Lord para sa atin. So we travel around the world, in Asia, around the world, kung saan man, sa Amerika, sa Canada. So, napakadaming places na pwede nating i-travel. Now, the question is, paano ka makaka-travel? Kailangan mo talaga ng pera. So, ang solution dyan, pera pa rin talaga.
So ngayon, say for example, gusto mo mag-travel, sige, ang budget mo muna is 5 million pesos. Actually, maliit po yan kasi pwede kang mag-travel sa isang travelan lang, which is pwede kang gumastos ng 3 million. Like yung sa atin, naranasan ko talaga 3 million pesos ang gastos natin for 2 months, travel back to the Philippines. O di ba? So anyway, ito 5 million. Kung ikaw lang mag-isa, di babudgetin mo yan. Pero kung gusto mo ng masaya din ang buhay, nang nagta-travel ka, hindi mag-isa. Kasama mo yung pamilya mo, kasama mo yung mahal mo sa buhay. So, travel. Let's say lang 5 million pesos. Of course, meron ka dyang emergency fund na tinatawag. Emergency fund. Okay? Ayan. And meron ka din dyang gusto mo rin magkaroon ng sarili mong negosyo. So, depende sa'yo kung anong klaseng negosyo. May mga malakihan na negosyo, may mga magtayo ka ng Jollibee, may malakihan, may maliitan. So, say for example, 3 million yung negosyo mo, emergency fund mo, 1 million. So, ang total mo dyan na pangarap mo sa buhay, or of course, gusto mo rin magkaroon ng savings. Yung savings sa bangko na walang galawan. <laughs> Okay, depende yan sa'yo kung magkano yung gusto mong savings na nasa bangko lang. Let's say lang for example, 10 million pesos na papanahon kasi na trend din yan sa TikTok, gusto mo magkaroon ng 10 milyong piso. So, eto, kung ito total natin to, that is 1 million, 3, 13, plus 5, 18, plus 1, 19, plus 3, 22M, plus 10M, 32 million. Imagine mo ha. Ibig sabihin, ito po ay maliit pa lang po yan. Maliitan pa lang po yan. Wow. Okay? Maliitan pa lang po yan na pangarap natin sa buhay. Ngayon, sabi nga, yung pinakamahirap na tao sa buong mundo, hindi yung walang pera. Hindi yung ikaw, charing lang. <laughs> Hindi yung walang pera. Yung pinakamahirap sa buong mundo, na tao sa buong mundo, yung taong walang pangarap. Kasi kahit wala kang pera ngayon, kung may pangarap ka, you will push yourself, you have the courage to do something, to make a way para matupad yung mga pangarap mo. Kaya guys, mangarap lang talaga tayo ng mangarap ng todo-todo talaga. Now, nung na-realize ko to, question, paano? Paano mo matutupad yung mga pangarap mo? Ngayon, ito yung na-realize ko. Ito yung reality. Yung sweldo ko or salary, the minimum salary in the Philippines is 640 pesos. The salary here, the salary na pwede mong makuha, let's say lang, based lang to sa salary na experience ko. So, ang sweldo ko ay 25,000 pesos. Okay, for example lang, 25,000 pesos ang sweldo mo din ngayon. Roughly 25, 30, ganyan, or 30, or 35, or ganyan. Depende sa work pa. So, say for example, 25,000 lang. Isipin mo na lang ha, na ganito yung sweldo mo. Isipin mo muna. Tapos, i-relate mo na lang kung magkano yung sweldo mo. So, ang salary ko before when I was working in a call center industry is 25,000 pesos kada buwan. Ang edad, say for example, tanungin mo ngayon kung ano na ang edad mo ngayon. Okay? Kung ilang taon ka na. Sige nga. Okay. Ganyan. So, ilang taon ka na ba ngayon? Say for example, you are on your 20s. So, ako, nasa 30s na ako.
So ikaw, nasa 40s. Okay, meron pa bang nasa 50s dito na nakikinig? Or 60s? Pwede. Okay? So say for example lang, sa 20s, 40s, and 50s, yan lang muna na age. Ngayon, mag-work tayo ng mag-work. Ang sweldo po natin ay 25,000 pesos. Ita-times natin ng 10 years yan. 10 years. So meron po tayong kita or income na magkano po? 25 times 10 years. 25 times 12 months muna. Okay? 25 times 12 months, that is 300,000 pesos times 10 years. So, ang income mo ay 3 million. Okay? 3 million pesos in 10 years. Ang tanong dyan, ilang taon ka na nung sumweldo ka ng 3M or kinita mo 3M, which is 30 years old ka na kung ikaw ay 30, 20s ngayon. Advance mo na lang din. Eto, kumita ka ng 3 million pesos, ilang taon ka na nito, 40 years ka na. Tapos dito naman, 3M din yung kinita mo, 50 years old ka na. Let's say lang, pagpalagay na lang natin, 60 years old ka na. Ang kinita mo is 3 million pesos. Ang tanong dyan, nakuha na ba natin yung pangarap natin na worth 32 million in 10 years? Pwedeng makuha yung car pa lang. Right? 1 million. Of course, etong kwentahan na to, wala pang kain-kain to, wala pang kainan to. Pwede mo makuha SUV in 10 years, hindi ka kumakain ito. <laughs> So, dagdagan pa natin ng 10 years kasi pwedeng-pwede ka pa namang kumilos, pwede ka pang magtrabaho, bata ka pa. On your, ilang taon ka na nito, plus 10 years ka na nito, 40 years old ka na. O, tingnan mo ha. Ilang taon ka na dito? 50 years old ka na. O, tingnan mo. 60 years old ka na. And then 70 years old ka na. Ang kikitain mo, dadagdagan natin ng 3 million pa, so magiging 6 million yan, magiging 6 million yan, magiging 6 million yan. So, kaya pa magtrabaho kasi 40s ka pa naman eh. Dagdagan pa natin ng 10 years. Sa 10 years mo, 50 years old ka na. Eto, imagine mo ha, nasa 20s ka ngayon, nakikinig ka sa akin ngayon nito. 50 years old ka na plus 3M. So, ang kikitain mo ay 9 million, 9 million, 9 million, 9 million pesos po yan. Ang edad mo dito ay nasa 60 years old ka na. Dito naman nasa 70 years old ka na. Dito naman nasa 80 years old ka na. Ang tanong, kaya mo pa bang magtrabaho? Sige nga, dagdagan pa natin. Ilang taon na to? So this is 10 years, 10, 20, 30, 40. Nasa 30 years na tayo pagtatrabaho. So ang tanong, dagdagan pa natin ng 10 years pa? <laughs> So ilang taon ka na nito? 60 years old ka na. Tingnan mo ha. 60 years old ka na plus 3M, so that's 12 million pesos. Okay? And this is 12 million pesos. Ilang taon ka na nito? 70 years old ka na. Ito naman, kumita ka nito, 12 million pesos, 80 years old ka na. And then, ito, kumita ka ng 12 million pesos, nasa 90 years old ka na. Imagine mo ha, kung nag-start ka ngayon at napakinggan mo ko, nag-start ka ngayon ng 20s, and then 30s, 40s, 50s, Ito yung sweldo natin, 25,000 kada buwan. At ito yung kikitain natin after 40 years of working, 12 million, 12 million, 12 million, 12 million pesos. Ang tanong dyan, nakuha na ba natin yung mga pangarap natin sa buhay? So, magkano nga ulit yung mga pangarap natin sa buhay? 32 million, maliit pa po yan. 32 million, 40 years na pagtatrabaho natin, ito po yung kikitain natin. And after po na mag-retire po tayo, 60 years old, kung nakinig ka sa akin ngayon, you are on your 20s, 60 years old mag-retire ka, early retirement, or 65 years old magre-retire ka, ang pension na mag-iintay sa'yo is SSS or GSIS, which is posible, which is sa mga nauna na, try mong magtanong sa mga nauna na sa atin na nag-retire kung magkano yung retirement fee nila. Sometimes it's just 10,000 pesos. Meron dyan 8,000 pesos. Meron dyan 12,000, 15, 20, 20,000, depende sa position. But most of the time, it's just 8,000, 10,000, merong 6,000. May 4Ps, 3,000 pesos. Hindi tayo pwedeng magdepende lang sa 4Ps, hindi tayo pwedeng magdepende lang sa government. What if? What if lang, pagdating mo ng 60s, nagkakasakit na, sinisingil na ng mga tis, arthritis, high blood tis, lahat na lang ng tis. <laughs> Sinisingil ka na dyan. So, ganun din. Yung retirement fee mo, mapupunta din yan sa health. Imagine mo ha, how health is really important na ngayon pa lang pangalagaan na natin, mga 20s, mga youth natin na nakikinig sa atin ngayon. Itong mga 40s na to, medyo may mga sinisingil na dyan. Sa 50s, 30s, what I mean to say is the best person who can take good care when you get older is the younger version of you now. So it's really important to take good care of our health once na bata pa tayo. Kaya very important talaga at the end of the day, at the end of your life, of your yes, good life, marirealize mo talaga you need to take care of your health. Right? So anyway, back to our dreams. Our dreams, kuha na ba yung dreams natin? Now, magta-travel ka, ugod-ugod ka na, kasi matanda ka na. Tingnan mo ha, 90 years old, 80 years old, 70 years old. Kung nag-start ka ng 50s, kukunin mo for 40 years pa. Well, it's not too late, but if magsisettle ka ngayon sa 25,000 pesos per month na income mo, hindi talaga kaya. Kinuha ka na ni Lord, hindi pa nakuha yung pangarap mo. <laughs> Kaya, it's really important to think about this. Kaya po kailangan natin ng, ano po yung kailangan natin? Solution. Yun yan. <laughs> Solution. So tanong lang dyan, anong mga solution ang pwede mong gawin? Dito na papasok, habang maaga pa, kailangan mo talaga ng extra income. There's nothing wrong in this one. Like, there's nothing wrong in doing, in working. We are so grateful na meron tayong mga work. But again, you have to think about it that you have to have an extra source of income. So, ang iba dyan, posible, ito ang gagawin. Pwede namang mag-asawa. Mag-asawa ng, ano, MMMM. Matandang mayaman, mabilis mamatay. <laughs> Pwedeng ganon. Yung sobrang yaman. Pwedeng ganon sa solution. O di naman kaya, pwede kang tumaya sa lotto. Pwede ka namang magpabugbog like in the sports, like in the boxing. O, sports. Pwedeng ganon. Pwede kang yumaman sa sports. Pwede ka rin yumaman sa pagiging artista.
Yan. O di naman kaya pwede kang magiging negosyante or mag-business ka. Now, ang maganda lang dito, ito medyo tagilid tayo dyan. <laughs> Konti lang yung opportunity, konti lang yung mga taong nakakahanap nito, konti lang din yung mga nananalo sa loto. Konti lang, <laughs> loto talaga, ex yan ha. So, sa sports, konti lang din yung sa sports, konti lang din yung mga artista. Hindi rin madali ang pagiging artista. Kung malaos ka na, aray ko po. Now, in the business wherein you can have an online business na pwede mong pagkakakitaan at ang maganda dyan, maganda na papasukin mo na negosyo ay yung merong passive income system. System. Ibig sabihin, magtatrabaho ka ngayon, 3 to 5 years from now, meron kang passive income. Ibig sabihin, kahit wala ka nang ginagawa, kumikita ka. Ibig sabihin, kahit nagta-travel ka, ay kumikita ka. Kahit na nagkasakit ka, masama pakiramdam mo, kumikita ka pa rin. Yan yung business na may passive income dapat yung hahanapin mo. I highly recommend what I did, which is the system. The system of my company, of our company, is the I Am Worldwide Corporation. It's a Filipino-based company business, and it's a very, very legit and it's so amazing company. Now, if you build your business with us, 3 to 5 years from now, 3 to 5 years lang yan to 10 years, you're gonna have passive income. Like, oh my goodness. 7 years pa lang po kami dito sa negosyo to, sa negosyong to, sa industry namin. Sobrang dami na pong natulungan. But of course, this is para sa lahat ng mga masisipag. Now, it's not too late to start. It's not too late to ask how we did it because right now, ang dami na pong kumikita, passive, meaning tuloy-tuloy. Hindi na tayo lalayo sa speaker na lang, sa nag-share na lang sa inyo nito. PM nyo ko kung magkano yung kinikita natin, but you can earn like 1 million pesos per month here, passive. Imagine mo, 7 years pa lang po tayo sa negosyong to. So yun lang guys. Thank you for watching and of course, don't forget to follow and subscribe my channel. This is the CEO, Catalina Escuadra Osborn, and I am so proud and Agent of Hope, and I am worldwide. This is your bang, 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 the I Am Network. Bye, guys.